Juliet, Diyos ko Lord. Oh my God. Yung wala siyang mic. Yung mic niya, hindi ako gumagana. Hindi na ano lang sa kakulitan. Salamat, Diyos ko Lord. Buti na lang yung last na yung kanta. Nawala pa yung mic niya. Ang galing. Record ako. <laughs> Dito sa last song nila ay Salamat, di ba? <laughs> Hindi ko talaga mapigil hindi tumawa habang nagre-record. Sorry na kung maingay ako dun. Kasi nga, <laughs> ito talagang the best kay Idol Juliet, no? Kasi ngayon, alam ang pagkakakala niya, ang pagiging natural talaga niya ba? <laughs> Eh, di ba yung mic niya, hindi na gumagana? Buti na lang talaga last song na hindi na gumana yung mic, no? <laughs> Kaloka. Tapos, yun dinaan na lang yan sa joke-joke. <laughs> Buti na lang kay Ken gumagana. Tapos, may isang kumakanta. Ah, di ba? Ay, nako, I love you talaga, Idol Juliet, Idol Ken, oh, di ba? Ito kasi ang trademark talaga ni Idol, ano, ni Idol Juliet, ang pagiging kwela niya talaga, guys. Ay, I love you talaga, Idol. Oy, kaya isa talaga sa pinakagustong gusto ko talaga sa kanya ba. Ay, alam mo naman kasi pag ang taong mababaw lang kaligayahan. Ako kasi mababaw lang kaligayahan ko, no. Pero may iba naman talaga na hindi makapag-appreciate ng mga ganyang pagkakwela ng isang tao. Pero ako talaga kasi, ay nako, basta, basta, yun talaga ang pinakagustong gusto ko talaga kay Idol Juliet. <laughs> Ay, sino siguro manood nito? Matatawa talaga kayo ng bongga. <laughs> I love you talaga. Hey, Jess! Congratulations!